Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril 2, 2025. Sa araw na ito, habang ang buwan ay nasa iyong tanda, ang iyong espiritu ay nagliliyab ng pagkamalikhain at sigla. Secreturn 0 Search 0, may kakayahan kang gawing isang engrandeng piging ang kahit na simpleng pagkain, ipinapakita ang iyong likas na imahinasyon at kasaganaan. Yakapin ang enerhiyang ito at hayaang dumaloy ito sa bawat aspeto ng iyong buhay, pinupuno ang mga karaniwang gawain ng iyong natatanging tatak. Habang umuusad ang araw, mayroong pambihirang pagkakataon na magningning ang iyong natatanging pananaw. Sa sagradong sandali ng pagninilay, payagan ang iyong sarili na tuklasin ang iyong mga hangarin at pangarap, kinikilala kung paano sila naghahabi sa tela ng iyong pag-iral. May malaking kapangyarihan sa pagtanggap sa kung ano ang nagpapakaiba sa iyo, kaya't maglaan ng sandali upang ibahagi ang iyong mga iniisip sa mga nakapaligid sa iyo. Gayunpaman, mag-ingat sa mga aninong maaaring ihatid ng selos sa iyong puso. Maaaring subukan nitong bulungan ang iyong mga iniisip, binabago ang iyong mga kilos sa banayad na paraan. Kilalanin ang mga damdaming ito, ngunit huwag hayaang gabayan nila ang iyong landas, sa halip, ituon ang enerhiyang iyon sa pagtuklas ng iyong sariling ningning. Habang binabalot ka ng buwan sa kanyang banayad na liwanag, humanap ng sandali para sa panloob na pagsisiyasat. Ito ay isang angkop na panahon upang magnilay sa iyong mga hangarin at kilos, pinapayagan ang enerhiya ng araw na magbigay inspirasyon sa paglago. Payagan ang mga kosmikong panginginig na gabayan ka, at habang kumukonekta ka sa iyong tunay na sarili, maaari ka talagang magdulot ng pagbabago sa mundo sa paligid mo. Sa araw na ito, ang iyong maswerteng kulay ay asul, na sumisimbolo ng kalinawan ng pag-isip at komunikasyon. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ay 7 at 11, na nagdadala ng espiritual na kaliwanagan at balanse. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay at paglahok sa mga gawaing malikhain. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang kilalanin ang iyong mga nagawa at ang mga sandaling nagbigay ng kagalakan. Magpasalamat sa mga aral na natutunan at sa mga koneksyon na pinalalim.
Tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon para sa paglago at pagtuklas. Yakapin ang paglalakbay at magtiwala sa proseso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.